Pagpamingwit akong birada karon niya kauban ako kong giagaw. Birada ta amigo, maayo ba ka ni? Mao ni pirmiro na akong kuha, pait-pait. Gisundan pud sa akong igagaw, pait-pait ra gyapon. Gamay-gagmay kayo pero kumbate ra gyapon eh. May na lang ni prituhon ug ubay-ubay ni unya. Nakakuha na sad ko diri og pantat, gamay kayo pero kumbate ra gyapon, dili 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 nagpatay aron dili makabuhi. Gisundan sa dag pait-pait nga gamay, kumbate ra gyapon kayo, bahala ginagmay na arasad. Puto ara, gipakita na. Nakakuha sa dakong igagaw gisa, ning kuha na siya sa tumbler kay giuhaw na.
Another one.
Namalhin mo pisto kay gilaay mi dito ug nakakuha na sa dog pantat akong kauban ug iyaha na ding gi-flex. Ako ra sa gikuha karon patyon. Diri nga pisto mi nagdugay kay ubay-ubay among kuha. Mo pay pagbutang nimo, gidiretso na day kubit, pait-pait din na siya. Then gisundan sa daw pantat, dako-dako din na siya nga pantat guys kaysa ganina. Ato sa na ipakita kung unsa nakadako.
Pantat.
Hapon na din minanungas ani kay ingon sila tinghang kaon na nila hapon ug wala mi nasayop kay ubay-ubay po ni imong kuha bisag ginagmay lang. Kada kuha gani ni gagaw migo iyang ipakita kay gusto daw niya makita ninyo kung unsa kadako iyang kuha, pero sus, gagmay day kayo. Pero kumbate ra gyapon kay na siya kay bahala ginagmay pero kanunay, charot. Nang desisyon nami nga manguli kay daghan na kami kuha. Bitaw wala na bitaw nangubit mo na nanguli nami. Biya na gipay diha kay wala mi sudlanan, so sa bukong na lang mo ibutang. Mao ni kuha na mamigo. Oh, para oh. Pait-pait og pantat, gamay ra kayo. Liksan ako ning baka kay gusto mo kuyog na mo.